Kalaboso po ang isang lalaki sa buy-bust operation sa Cainta, Rizal. Aabot sa isang milyong pisong halaga ng pinaghihinalaan ng pinagbabawal na droga ang nasabat ng mga otoridad. May report si Jay Sabale. Jay?
Maris, itinuturing ng Cainta P N P na isang malaking accomplishment ang pagkakahuli nila sa umunoy isang malaking isda na nag-ooperate ng illegal na droga sa lugar. Arestado sa isang buy-bust operation si Jesus Torres Junior alas onse ng gabi sa tapat ng isang convenience store sa Vista Verde, Barangay San Isidro, Cainta, Rizal, pasado alas onse kagabi nang makipagtransaksyon sa loob ng taxi. Dalawang linggong under surveillance si Torres, base na rin sa intelligence reports na isang big-time tulak daw ng shabu. Ang minimum order raw kasi sa suspect ay one hundred grams na may street value na five hundred thousand pesos.
Dumating siya, pagkakita po namin, agad po silang nagpalitan. Kaya po pinasok namin po agad sa sa taxi po.
Nakuha kay Torres ang isang malaking plastic na pinaghinala ang shabu na nagkakahalaga ng kalahating milyong piso na noong una ay kanyang mariing itinangging may kinalaman siya sa nakuha sa kanya.
Inutusan lang ho ako na dalhin yan.
Na ano? Saan papunta, sir?
Hindi ko maalam na yan ang bigay doon sa tao.
Matapos daw kausapin ng mga operatiba si Torres, pumayag umano ang suspect na i-turn over sa mga pulis ang natitira nitong mga item sa bahay sa loob ng Vista Verde. Sa bahay, nakuha ng mga pulis ang isa pang malaking plastic ng pinaghinala ang shabu na may halagang kalahating milyon, dalawang electronic weighing scale, mga cellphone, computer tablet at perang nagkakahalagang sixty thousand pesos nakita umano sa pagbebenta ng shabu. Laking tuwa naman ng mga tiga-barangay dahil matagal na raw identified na naturang bahay sa pagtutulak ng iligal na droga.
Ayun yung bahay na na-raid dati ng uh, uh, P D E A kasama ang investigador. Nabalitaan din namin yun na meron pa rin na may, meron pa rin galaw. Kaya nga natuwa nga ako sa mabilis na aksyon ng ating kapulisan.
Inimbitahan ng mga pulis ang tatlong kababaihang nadatnan sa bahay upang imbestigahan. Ayon sa mga ito, kamag-anak nila ang naarestong sospek at wala silang kinalaman sa naturang insidente.
Hindi ko po kilala yung mga kausap nila.
Ito nakaputi, hindi mo kilala?
Hindi, yung mga kausap po nila, yung ginagawa nila. Nasa bahay lang po kami.
Ayon naman sa pamunuan ng Cainta P N P, ang kanilang lugar daw ay apektado sa pagkalat ng shabu sa Metro Manila.
Hindi naman po lingid sa ating kaalaman na yung ating bayan ng Cainta ay nasa pagitan lang po ng Metro Manila. Kaya kung saan ay maraming droga sa, na nakumpiska sa Metro Manila. Kami rin po rito sa bayan ng Cainta ay puspusan po ang aming uh, operasyon sa illegal na droga. Sa, sa katunayan niya, nakapokus kami sa mga drug clearing operation ng ating bayan.
Sumatotal, nasa mahigit isang milyong pisong hini, pinaghinala ang shabu ang nasamsam sa suspect na si Torres na ngayon ay nakakulong dito sa Cainta P N P. Samantala, ang tatlong kababaihan na nadatnan sa may bahay ay patuloy namang iniimbestigahan. Maris?
Maraming salamat, Jay Sabale.